Hello po, good morning. Ako po ay pupunta ngayon sa tindahan. Bibili po akong bigas. Yung napanalunan ko po kay Ma'am MenolBe. Maraming salamat po, Ma'am Minol. Malaking bagay na po sa amin ang bigas na 5 kilo. Papunta na po ako sa tindahan. Ako po, Sel. Ayun, na. Ayun, nasend ko na. Ayun. <laughs> Ano yan? Napanalunan ko yan, 250. Sabi ko, sige.
Thank you.
Ayan, sige, thank you, Sel. Ayun po, meron na akong 5 kilo. Hello po, ito na po yung nabili kong bigas, 5 kilo. Galing po kay Mami Nol. Maraming salamat po, Mami Nol B. Malaking bagay na po ito sa amin. Ito po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito po, tig 50 po isang kilo. Sa Sari-Sari Store na lang po ako bumili. Kasi meron po silang tinda para hindi na po ko lalayo. Muli po, maraming maraming salamat po, Mami Nol. Malaking bagay na po ito sa amin. Maraming salamat po uli sa iyong pagtulong sa aming mga mahihirap. Pahingi pong malunggay. Ay, mitas po akong malunggay. Ayan po. <laughs> Mga kabaryo, magluto tayo ng agahan. Ano? Ay, isda na lagyan natin ng malunggay. Sabaw. Malunggay ang isda. Yan, sa sinabawan. Kung sa Bisaya, sa amin, tinulang isda ba? Yan, magluto tayo. Yan, maghimay-himay muna akong malunggay. Bagong pitas to. Mahimayin ko muna. <clears throat> Tapos natin magluto, agahan, maglaba tayo. Para bukas Sabado, tupi-tupi na lang. Kung matuyo siya ngayon. Kaya dito muna tayo sa ano, isdang tinula. Sarap sabaw nito, kahit maliliit lang na isda. Basta't ganitong ulam, solve na, sarap. Ito, may tanglad, ayahay. Sibuyas, tanglad, luya. Wala lang kamatis, bawal ako eh. Solve na. Malunggay, isda. Yun na yun. Ubusan pala akong gulay pang blender. <clears throat> Bukas pa ako mamili. Taga-probinsya lang makarelate ng ganitong ulam. Sarap nito. Lalo kung merong ano to, bawing. Ay! Kabangong sabaw nito kung may bawing. Kaso hindi uso dito sa Manila, bawing.
Tanggalin natin yung mga sira. Para isahin lang natin. Sayang din yung iba eh. Buo pa. Pwedeng pwede pa. Sarap pa nila kainin. Yan, oh, ay. Sarap nito. Ayan po. Magsasalang muna ako ng sibuyas tsaka tanglad. Pakukuluin ko lang saka ko ilalagay isda para hindi siya malangsa. Ayan, saglit, buksan ko muna. Ayan. Antayin ko lang kumulo yan. Kakulo, lagay ko na yung isda. Takpan ko muna. Ah, lagyan ko pala asin. Lagyan ko muna ng konting asin. Yan. Kakulo niya, lalagay ko na ang isda. Tatakpan ko muna.
Ayan na po yung isda. Ayan. Tayin ko lang kumulo yung sinalang kong ano, may tanglad saka sibuyas. Medyo malangsa kasi ito pag idiretso natin. Kaya kailangan pakuluin muna. Ayan po. Ilang piraso lang yan. Pero solve na kami dyan. Masarap niyan. May malunggay na kasama na yan. Ayan na yun, oh. Ay, magpartner, oh. Isda at saka malunggay. Sarap niyan. Pagpapawisan na naman ilong natin yan. Ay, ilong ko pala. Sarap niyan. Tayin ko lang kumulo. Ah, ayan po. Kumulo na. Ay, bango ng amoy ng tanglad. Amoy na amoy. Ayan, lalagay ko na isda. Ah, sarap nito. Yan na ang isda. Kukuluin ko lang yan ng mga 5 minutes para lutong-luto. Sarap na niyan. Ayahay. Ayan po, kulong-kulo na. Kuluin lang natin ang husto yan para malutong-luto siya. 5 minutes, lagay na natin yung ano, yung malunggay. Luto na yan. Sarap na yan, oh. Oh, ay. Ayan po, kulong-kulo na. Luto na yan. Lalagay ko na yung malunggay. Yan. Lalagay ko na to. Tanggalin ko muna yung ano. Yan. Sus. Tinula. Tinula sa probinsya. Ay, kasarap nito.
Yun, oh. Iwan ko lang kung hindi tayo pagpawisan nito. Kakulo niyan, ayos na yan. Yan, oh. Bilis lang maluto ang malunggay. Yan. Yan na po ang finished product. Kainan na. Yan. Kainan na po tayo. Bye-bye po sa ating lahat. Maraming salamat. God bless.